Walang tao. Okay, tayo. Anong mananakaw natin dito? Walang tao dito. Patayin natin yung ilaw para hindi tayo mahalata. Dito guys. Bukas. Walang tao. Shit, ay tayo. Lumabas yung ano dito. Nakatira. Sara natin. Ano yung mga gamit niya dito? May pera dito guys. Oh. Ano to? 100. Pwede na to. Ito, may wallet dito. Buksan natin yung pera. Ay, shit. May patungan pa ng cellphone, oh. Vlogger yata yung ano dito. May-ari. Ito, may 100. Kunin natin. Ito, mga ID. May 20 pa, kunin natin. Walang pera. Paparya. Ano pa kayang pwedeng nakawin dito? Ito yung higaan. Kalat. Di marunong maglinis yung may-ari dito. Ano guys, ito. Tayo. Anong di meron dito? Ito. Ano to? Ito.
Syringe with ano, needle. Ano trabaho ng may-ari dito? Ano to? Ano to? Dialysis. Dialysis catheter. Ito. Face mask. Face mask, guys. Plato. Ang dumi. Sa mga medical supply ata ito trabaho to. Ito may sapatos. Tingnan natin. Baka kasya sa atin to. Wow! Ang ganda nito, guys. Maganda to. Pwede to. Pwede to pampurma. Ang ganda oh. Ang ganda. Bago pa. Hindi masyadong ginagamit ng may-ari. Yan o. Okay. Kunin natin to. Kunin natin to. Ito dito. Ito pa. Ito pa mga gamit pang rides. Ayan o. Oh, para sa ano? Para sa kamay. Ito naman para sa ulo. Paglagay mo yung helmet. Pwede na to. Tapos ito pa. Oh, may gloves. Dalawang pares ng gloves. Oh, ito. Maganda. Kunin natin yan. Ito yung susi ng motor niya. Eh, nakawin na rin natin. Ano to? Ano to, guys? Coffee. Hindi ko alam kung para saan yan. Ito pa. Ito pa. Ito. Vortex. Parang syringe din yan. Ito pa. Ay shit, nahulog. Huwag kang maingay.
Gloves. Ito. Ito sa bag. Anong meron dito? Ano to? Para sa buhok. Ito yung mga calling card niya. Ito, pwede na to. Ibenta natin to. 300. 300, pwede na to. Benta natin to. Natin to, benta natin to. Ano pa? Ano pang pwede? Pwede. Ano pang pwedeng nakawin dito? Yung damit niya, pangit. Yung tumbler, ito. Pwede na to. Puta, baka may may-ari na dyan. Cellphone, gumagana pa to. Gumagana pa, guys, pero sira yung LCD. Ayan o. Meron kulay violet yung screen. Gumagana pa, pero sira yung LCD. Iwan na lang yan. Ano pa? Diyan yata may-ari. Puta, dyan nga.